Ang koneksyon ng damdamin at katawan. Bakit mahalaga ang emosyonal na paggaling? Ang ating katawan ay hindi lamang pisikal. Ito ay tumutugon sa ating mga iniisip, nararamdaman, at hindi pa nalulutas na sugat ng nakaraan. Kapag may hindi tayo napoprosesong emosyon tulad ng galit, takot o lungkot, maaaring lumabas ito bilang stress, pananakit o sakit sa katawan. Paano nagiging pisikal na sakit ang emosyonal na sugat? one. Hindi napoprosesong trauma at matagalang pananakit. Ang mga pinipigilang emosyon, lalo na ang trauma, ay maaaring haring magdulot ng pananakit sa balikat, leeg, at likod. Dua. Stress at problema sa tiyan. Ang sobrang pag-aalala o takot ay maaaring makaapekto sa panunaw na nagdudulot ng kabag, hindi natutunawan, at irritable bowel syndrome, I B S. three. Pagkakasala at paninikip ng dibdib. Ang hindi pa napapatawad na sarili dahil sa nakaraang pagkakamali ay maaaring magdulot ng bigat sa dibdib at hirap sa paghinga. Kwat. Takot at paninigas ng kasukasuan. Ang pagkatakot sa pagbabago o pag-usad sa buhay ay maaaring magpakita bilang pananakit ng kasukasuan o pakiramdam ng panghihina. five. Mababang pagtingin sa sarili at mahinang resistensya. Ang patuloy na pagbatikos sa sarili ay maaaring magpahina ng immune system na nagiging sanhi ng madalas na pagkakasakit. Paraan ng emosyonal at pisikal na paggaling. Ang tunay na paggaling ay hindi lamang tungkol sa paggamot ng sintomas, kundi sa pagharap sa ugat ng sakit. Narito ang ilang hakbang. Kuwu, tanggapin at ipahayag ang iyong damdamin. Huwag piliting itago o kalimutan ang sakit. Subukang magsulat sa journal, makipag-usap sa pinagkakatiwalaang tao, o magdasal upang mailabas ang nararamdaman. Dua, bitawan ang negatibong enerhiya. Ang pagkapit sa galit, hinanakit o lungkot ay nagpapabigat sa puso. Gamitin ang panalangin, meditation, o malalim na paghinga upang matutong magpatawad at bumitaw.
three. Pahalagahan ang sarili. Alagaan ang katawan sa pamamagitan ng tamang pagkain, sapat na pahinga, at paggalaw. Iwasan ang negatibong pagtingin sa sarili. Matuto kang magpasalamat sa iyong buhay. Four. Pagalingin ang inner child. Marami sa ating sugat ay nag-ugat mula sa ating pagkabata. Ang pagpapatawad sa sarili at pag-unawa sa nakaraang karanasan ay makakatulong sa emosyonal na paggaling. five. Bitawan ang sugat ng nakaraan. Ang patuloy na paghawak sa sakit ng kahapon ay nagiging hadlang sa ating kasalukuyan. Matutong tanggapin at magpatuloy upang makahanap ng kapayapaan. Six. Mamuhay ng may pasasalamat at layunin gawin ang mga bagay na nagbibigay saya at kahulugan sa iyong buhay.
Like, share, and subscribe to be blessed.